Wow! Another day, another budol! Naka-sale na naman to. Ano bang ginagawa mo? Pag dumaan to sa FYP mo, aba, i-check out mo kagad hanggat may stocks pa tayo. Alam mo naman, madali to maubos kasi nga, laging nasosold out to dahil napakaganda ng item na to, napakamura. Aba, talaga namang sulit ang iyong pera. Deserve mo to. Kunin mo na. Hindi naman araw-araw kang bumibili ng ganito eh. Ngayon lang to. Ano ka ba? Sige na, kunin mo na. Baka maubusan ka pa. At hanggat naka-sale, kunin mo na.
Aantayin mo pa bang maubusan ka bago ka kumuha? O aantayin mo pa bang tumaas yung presyo bago ka mag-checkout? Aba, edi lugi ka nun. Eh anong gagawin? Hanggat mababa yung presyo, hanggat naka-sale, edi mag-checkout ka na.
Alam mo na, sahod mo na. Hindi alam ni misis na sahod mo na. Pyesa agad, pe, pyesa agad. Pyesa agad, pe, pyesa agad. Alam mo na, kabit mo na. Alam mo na, sahod mo na, kabit mo na. Pyesa agad, pe, pyesa agad. Pyesa agad. Alam mo na, sahod mo na. Hindi alam ni misis na sahod mo na. Pyesa agad, pe, pyesa agad. Pyesa agad, pe, pyesa agad. Alam mo na, kabit mo na. Alam mo na, sahod mo na, kabit mo na. Pyesa agad, pe, pyesa agad. Pyesa agad.